Hi!
You make video.
Nandito kami sa labas. Day off ko ngayon pero hindi ako umano naglala doon. Dito lang kami banda sa amin. Doon lang kasi yung amin, oh. Tapos dito kami pupunta sa may market. Diyan, dito nga highway. Papunta na yan sa may mga market-market. So kasama ko ang kaibigan kong Nepali.
Yeah.
Hello, madam.
Hello, hi.
Hello, Baba. <laughs> Nandito na kami.
Very cold weather.
<laughs> Nandito na kami ni Mina sa labas. Gala-gala kami dito, oh. Oh, ang lamig.
Here have shopping center.
Ito yung kasama ko na ano, ay yung kaibigan ko na Nepal. Oo. Ang lamig. Natunaw na to sana yung snow. Nagbagsakan na yung mga bubong nila. Konti na lang yung snow. Sus, nagbagsakan na. Tapos, nagbumagsak na yung mga ano dyan. Natunaw na yung mga ice. Kinagabihan. Oh, ang lakas ng hangin kasama ang snow. Tapos ito na naman, oh. Oh, ang lamig. Tapos iayos ko nga yung <laughs> ano ko kasi ang lamig.
It's cold too much.
Tapos bibili kami doon.
Yeah, sick.
Binigyan kami na ako kasi binigyan ako ng allowance ng amo ko. Weekly, so makakabili ako konti-konti doon. So ngayon, hindi ako sumama sa amo ko. Magpunta sana kami ng mall. Tapos sabi ko, hindi ako sasama. Kasi pag nagsakay-sakay lang ako lagi, hindi ako matuto dito. Mas gusto ko explore dito lang banda sa amin para kung sakaling may bibilhin ako, mabilis lang. Hindi na ako magmo-mall kasi ang layo. Tapos wala pa akong card sa bus. Mura lang naman yung pamasahe dito, pero mas maganda na kung dito lang banda. Mapa-enjoy ko naman yung sarili ko na ako lang, kasama ko yung mga amo mo, nakaka-awkward kasi pag nandiyan yung mga amo. Gusto mong tumawa, gusto mong ano, parang ano ka, parang limitado. Limitado yung ano. <laughs> So, dito kami, oh. Ganda ng mga bahay dito. Bahay ba yan? O mga ano? So, may Carrefour ba dito, oh.
Very cold. Maybe I'm sick.
Lalakaran namin, ah. Ayos lang. <laughs> Lalakad ka.